Hapon po, maiksing maiksi lamang, no, tungkol dito sa tanong ng isa nating teacher. No. Tinatanong niya kung ano raw ang gagawin niya rito dahil meron silang natanggap na message galing sa office. Pinagpapaliwanag sila in writing bakit daw sila uh, hindi dapat mareprimand dahil hindi sila umattend ng pa-meeting ng principal during the vacation. Ang sagot ko po dyan ay pwede kayong sumagot, pwedeng hindi. Option po ninyo yan. Ano? Kung ayaw ninyo ng written explanation, walang problema. Wala kayong obligasyon, ano? Basta nasabi ninyo na hindi kayo po pwede dun sa patawag niya dahil part pa yan ng bakasyon. Although pwede naman talagang gawin pa rin, ano, ng principal or whoever na magpatawag, no, during um, those days, no, yung sixty-one days natin ng E O S Y break. Pero tandaan po natin, ha, nasa atin po yan. Tayo po ang may-ari ng araw ng ating bakasyon. Pangalawa, hindi kayo pwedeng basta i-reprimand ng kung sino mang Poncio Pilato. Ang ating disciplining authority bilang mga guro ay ang regional director. Maraming salamat po. No? Alamin niyo ang karapatan ninyo at huwag kayong magpapasindak. Thank you.